Dito nga sa Divisoria, eh may sumisikat na Boy Kaldag ng Divisoria na nagbebenta ng fried siomai, masarap na siopaw. Ultimo mga kabataan, eh naaaliw sa kanya at napapabili talaga.
Mga ka-all goods, kung gusto nyo tikman tong siomai kaldag ko, punta lang kayo dito.
Yun! So ayun mga ka-all goods, nandito tayo sa kahabaan ng Divisoria. May nakita ako ditong magaling gumiling eh. Oy boss, ang pangalan mo?
Yes na lang, bossing. Yung sa'yo, bossing.
Ba't ang galing mong gumiling, boss? Dati ka bang sumasayaw?
Oo, dati akong dancer, boss.
Saan, boss?
Sa Adonis, tsaka sa Apollo, bossing.
Kaya pala ang galing mong gumiling, talagang may galaw, boss.
Bossing.
Ano ba, boss, yung mga ino-offer mo dito, boss?
May siomai ako dito, bossing, tsaka fried siopaw. Baka gusto, sampung piso lang.
Magkano naman, boss, isa? Masarap ba yung boss?
Masarap yan, bossing.
Yun oh, may kaldag po. Ang lupit oh. Sige nga, boss, pa-order nga ako ng siomay mo, tsaka siopaw.
Bibigyan kita.
Anong oras ka nag-open dito, boss?
five thirty lang, bossing.
Hanggang anong oras?
Hanggang one A M tayo dito.
Araw-araw, boss?
Gabi-gabi tayong sasayaw.
<laughs> Yun. Ano yan, boss? Bawat isang order ba yan? May kaldag yan, boss?
Oo, sasabay-sabay ko na anim.
Ayun, oh.
Isa.
Yan, boss.
Anim yan, di ba?
Yun, oo, boss.
one, two, three, four, five, six. Anim yan, boss.
Yun, dami. <laughs> Ayos. Boss, hanggang ngayon ba pumasayaw ka pa rin ba?
Di na, bossing eh. Ah, nagtigil na ako.
Kumbaga, dito na lang, boss, no? Diskarte na lang dito.
Ito na lang, medyo nakaipon ako, bossing, kaya nagnegosyo na lang ako.
Yun, ganun sana, boss. Boss, saan ba ito matatagpuan?
Dito na lang, bossing, sa Divisoria, Recto Up. Ah, malapit, around Astrotel lang.
Yun, salamat, bossing. Yun, no? Daming kaldag.
Mga ka-all goods, kung gusto nyo tikman tong siomai kaldag ko, punta lang kayo dito.
Yun. Dito malapit sila, guys, sa may Astrotel. Yan. Dito lang sila nakapwesto sila, bossing. Ayan. Punta na kayo dito, guys. Open sila everyday. Five, five, boss.
five P M, bossing.
Hanggang.
one A M.
Yun. Salamat, bossing. So ayun mga ka-all goods, nandito nga tayo sa Divisoria. Titikman natin tong siopaw ni Boy Kaldag ng Divisoria. Bali sampung piso to at asado daw yung laman nito. Tikman natin. Ayan guys, yung laman niya, oh. Marami din. Tikman natin. Panalo din, oh. Ayan, oh. Daming laman, guys. Saka sampung piso lang to. Tsaka mainit-init to, oh. Ayun, oh. Pwede. Panalo din.
Tikman naman natin guys yung siomai niya. Yan. Malaki din yung siomai niya. Tsaka sampung piso lang isa niya guys. Tikman natin. Ito yung laman nito, pork daw guys.
Kaya pala binigay mo, sira.
Panalo dyan yung lasa. Sarap. Parang masarap siya guys pang iulam. Sarap eh. Malasa. Hmm. Panalo dyan. Quality.